Ayan guys.
Where is your next destination?
Papunta nga pala ako ng Pilipinas guys. Bali nga pala, ito nga pala yung aking sasakyan na eroplano papunta ng Turkey. Guys, at ito nasa taas na nga ako ng eroplano at ito na, palipad na yung aming eroplano papunta ng Turkey. Makikita nyo ang ganda ng lugar ng Denmark at napakadami nilang windmill. Itong windmill na ito ay ginagamit nila para maging source of electricity at makikita nyo rin yung napakahabang tulay na yan na dinaanan namin kanina. At ito nga, at nakakamangha na naman at nakakamiss yung ganda ng tanawin sa taas. At ito na nga, nakarating na kami ng Turkey. Dito na kami sa lupa ng Turkey, pero nasa himpapawid pa pala kami. Ang ganda rin ng lugar nila guys at napakalaki ng Turkey. Bali guys, ito, palanding na yung aming eroplano at nakikita nyo naman na napakalawak ng airport ng Turkey at napakaganda at na parang mall talaga yan guys. Kung makikita ninyo, napakalaki at napakalinis. Meron pa rin, meron din sila guys dito na waiting area sa mga nag-aantay ng kanilang flight. Ang kanilang layover area ay napakaganda at napakalinis. Dito, and ang information, pwede kayo magtanong dyan na makikita nyo lang sa online at makakausap nyo online din. May taong sasagot. Doon naman yung free wifi at ito nga pala yung libreng pagkain galing sa Turkish Airlines. Pwede kayong kumain sa kahit saang restaurant sa airport nila. Ayan guys, hinahanap namin yung libreng wifi at may nakita ako dito na isang, akala ko'y kababayan nyo pala ay isang Indonesian guy. Guys, ayan, sorry. Ayan guys, nagpunta nga pala kami dito sa may kainan at naghahanap kami ng kanin pero nakita namin ay pansit. Bali, nag-usap kami English dyan guys. Ayan, pansit ang aming nabili sa halagang ten euro. Napakamahal ng pansit nila guys. Pero pansit lang aming kinain, hindi kakanin yan. Ayan nga guys, at nakasakay na ulit ako ng eroplano patungo ng Manila. At ang sinakyan ko ay Turkish Airlines ulit. At yan guys, bali nakarating na nga ulit ako ng Manila after, after ilang oras guys na napakahabang biyahe. Napalanding na at nakita ko na rin yung aking diwata. Hindi si Diwata guys, diwata talaga ng buhay ko. At napakain niya agad kami sa Jollibee kasi namiss ko si Jollibee. Pati si Diwata. Yan guys, yan. Ipinasyal ko siya sa aking paboritong lugar sa crossing. Kumain kami sa Turo-Turo. Sinubukan ko kung hindi siya maarte guys. Kumain siya, tapos kumain din ako ng taho. Support the small business owner. At ang laki nga ng Mega Sardines guys. Isang linggo daw bago maubos. Dumaan din pala ako sa, sa cemetery sa nanay ko at yun, nagpunta rin ako sa tatay ko kasi kailangan niyang malaman na nandito ng anak niyang pogi. Yan guys, ito, bumili kami ng kaunting makakain. At ito guys, sinilip ko yung kanyang mga manok. Dahil sabi niya ay madami daw itlog. At bumalik na nga pala kami guys sa aming tinutuluyan sa may Calamba. At ito, nagbalak kami mamasyal sa may Los Baños Makiling. Ay, papunta pala ito ng Santa Cruz, Laguna guys. Ang laki ng isda. Yan. Para siyang sirena guys. Nakipagkumpetensya pa yung aking pamangkin kung sino maputi.
Kaso talo ako guys. Ayan nga pala guys, kumain kami sa isang restaurant dito guys. At sabi ng aking kapatid ay masarap daw doon. Nagpunta din pala kami guys sa may Santa Cruz, Laguna. At sa may, ano nga bang lugar ito? Basta papunta kami sa taas guys ng, ng bundok. At may lake daw doon. Sa Lake Caliraya ang tawag pala nila doon guys. At ayan nga, at napakaganda guys. Hindi na kami nakapunta sa medyo malapit kasi may mga harang na bakod guys. Pero sulit naman ang aming biyahe. At nag-aya nga kami ulit kumain sa Kamayan Boodle Fight doon sa Santa Cruz, Laguna. At nagbakasyon nga nga ulit pala kami papunta ng Mindanao guys. Bali, pasakay na kami ng airport, papunta kami ng Davao guys. Cebu Pacific kami sinakyan guys. Grabe, ang ganda-ganda talaga ng aming katabi guys. Ay, ng airport pala guys. Maganda rin. At ang aming sinakyan guys ay lumipad na. Ayan. Tapos guys, doon sa aming nakita sa taas ay napakaganda ng mga tanawin. Dito ko lang nakita ang Hundred Islands na never ko pa nakita sa buong buhay ko. Personal. Ayan guys. Bali, nakarating na nga pala kami ng Davao at ito ang inyong ang bubungad sa inyo sa pagdating ng Davao. Isang napakaganda at makulay na lugar. At ano pa nga bang inaasahan nyo? Pagising nyo galing sa... Pag nasa bahay kayo, pagising nyo, siyempre buksan ang bintana at gumising siyempre maaga at pakainin ang aking isda. Ayan guys. Yung aking isdang Lucky Charm guys. Mag-alaga rin kayo niyan kasi napakaswerte ng mga isda. Ay, no nga pala, namiss ko pala magmotor guys. Kaya sinubukan ko magmotor din. Ayan guys, char lang yan guys. Char, char, char. Kita nyo naman guys, namiss ko kasi yung motor ko guys. Ilang taon ko din din nagamit. Ayan guys. Tapos nagkaraoke, kasama yung mga pinsan ng misis ko guys. Grabe, wala talagang magawa yung boses ko guys. At ito, nalasing nga pala si Junjun. Ayun, tulog.